So yun mga brothers, what's up? And good morning sa inyo lahat. Today is January 11 and field trip natin ngayon. At kasama ko dito mga klase ko na tumatawag sa akin, Junjun, di ko alam bakit. Yes. Pero ano, Rafael pa rin talaga pangalan ko. Kaya tara, samahan niyo ako. Cut yun, cut yun, wala yun. Okay ba, boss? So yun, ah, lang, nawa ko dun eh. Okay, ah, so yun, pupunta tayo ngayon. Wait lang, pupunta tayo ngayon sa Bulacan, doon sa Waypoint, sa, sa Sitio Antonio. Oh, Bulacan yun.
Sitio Antonio, Pandi, Bulacan.
Doon tayo mapupunta at mag-e-enjoy tayo doon. Sabi naman, so yung mga brothers, samahan niyo na ako.
Hindi ko nga siya naintindihan eh.
Cut yun, cut yun, wala na, tapos na.
Uy, boy!
Field trip, field trip! We're in the bus with one. Mamaya tatext natin si Donald Trump. Tatext natin si Donald Trump. Bro, how's your music, bro?
Bro, mama. Ganda, bro.
<laughs>
Talia water, bro. Bale.
Naka-live eh.
Oh, mama.
Bro, sa tingin mo, bro, ano, anong oras tayo makakarating doon, bro?
Ah, baka one or two hours.
Two hours is the best time. <laughs> Bro, sarap ng sound trip mo dyan, bro.
Opo.
Ano ba niyo ano, bro?
Movie.
Grabe naman yan. Ikaw, Johnny. Ang pinapakinggan mo. Ako, wala. Grabe, oh. Grabe, oh, kinukuha, no, ang, ang araw, no. Kita ba sa camera pa ako?
Hmm, parang hindi na eh.
Di, si Juan di nakita. <laughs> Ayun. Pag naano ng araw. Yeah, bro.
Parang black na ako eh.
Nasa Pasig pa rin tayo, bro. We're still at Manila, bro. Paano yun, bro?
W, eh, W bro. Ulog to eh.
Kaya nga eh. So yun mga brothers, we're still at Manila. And I don't know.
Sa Manila pa tayo.
Yeah. <laughs> So yan mga brothers, bibili yung tatlo dito. Hoy, bilisan nyo. Hindi ako pwede dito magtagal. Uy, si Miss Colindres. Lana. Lana. Hindi na sila nakabili ng ano, ice cream. Hindi na sila nakabili ng ice cream. Let's go na mga ka-brother. Go, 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 go.
No! Eh, tatawa na eh! Ano yun? Hindi ko alam kay Ivan. Si Ivan nagsabi. Gabi! So yeah, mga brothers, we're already here, bro. We're already here. Pre, excited na talaga ako, pre. I'm super excited.
Mga kuya, basto kayo?
Basto, basto ba, basto? Nangain ng mangga, no?
Bago nagpipicture dun, oh.
Oo nga. Ako naman.
Gusto niya daw i-rent yung ano, good for two.
Dito ako magsiswimming mamaya, oh. Hindi, joke lang, di ako magsiswimming sa kanal, no? Grabe, tahimik ni, ano yun, ang tahimik ni 7C, ah. Lalo na yung sa pag Sulong-gulong!
Screenshot? Ba't ganun?
Sulong-gulong eh, no? Kakatas na namin kumain ng lunch. Tama, lunch. And yeah, medyo malungkot ako ngayon dahil talo kami sa lahat ng games. Kita niyo naman. Ayan.
Kasi, lang.
Tapos ito pa.
Kailangan, video mo sa video mo sa Kailangan natin mag-iba ng mindset.
Oh, sige. Oh.
Hindi ta- lagi tayong patulog-tulog. Nung nagsimula ako gumawa ng kangkong chips,
Kantahan mo ako, puro kakangkong chips. So yun mga ka-brothers, sana manalo kami. Kahit isang laro lang.
tapos bigla ko naisip yung cheese flavor ng kangkong chips.
Kasi naman, ayaw niyo naman seryoso yung lahat ng laro.
Ang pangit yung classic, yung ginawa kong classic.
Ay nako. So yung mga brothers, di mo na ako makapag-record dahil nakafocus ako sa games at ako dahil ako leader nila.
We?
Tapos lagi kaming talo. Di ba?
Oo. Kasi, kailangan natin naman ng kangkong chip.
Di ba?
Kangkong chips ko! Wait lang.
Kangkong chips for the win.
Wait lang. Nainis din ako sa factory ko. Alam niyo bakit? Sabi mo ba? Bakit?
Bakit?
Bakit? Kasi, nagkamali sila ng dahon. Alam mo kung ano yung naluto? Malunggay.
Malasa! Malasa! So medyo ano mga brothers, yan, nawawala na sila sa sarili dahil natalo kami sa lahat ng games.
Pre, akala ko ano to. Bro, akala ko cereal.
At I think apat, apat na lang ba yung laro na natitira?
Pag ganyan ko. Oo, bro. Pagkagat ko, bro, alam mo nangyari?
Apat na lang, kaya dapat manalo kayo mga brothers. Kaya mga brothers, balita ko kayo kung nakamanalo kami sa babae.
Bro, ayaw niya mag-melt. Pagkagat ko, hindi siya crunchy.
Uwi na tayo, buddy. We're gonna go home.
Dito kasi. Patayin tayo na kapatid na. Bawal yun ah. Help me.
Bye, crocodile! <laughs> Nagbabay kay crocodile, eh, legit. Mga brothers, we're here at school, right? How many hours with, uh, ano, ilang oras tayo bimiyahe pa uwi?
Bro, ano, 7 to na.
Oh, it's like,
So, parang 3 hours yun eh.
kaya nga bro eh.
Mga Junjun fans, 3 hours yung drive natin.
<laughs> so yun mga,
Mga Junjuns!
so yun mga brothers, ah, dito na natatapusin yung vlog ko. Dahil pauwi na rin ako sa bahay namin. And don't forget to like.
And subscribe.
No, don't forget to like, share, and yan.
Ah, nga, subscribe. Oh, yun.
So yun ang mga brothers, goodbye!
Jun Jun, go!
Tara!
Dadamihan ko to ah.
Ah.
Kadiri. Kita yung ano niya. Wait lang!
Hello.